Ay man dong, dali dong. Ay magbata dai, bahog ang bata ka dai.
Hotdog.
So karon kay birthday ra sa iyaan niya. Sa katong laylay pa yung birthday ba sisag pa tong dunga. Tumbuhi pa ko niya igsuon, pirmi ko na siya handaan. Nagkasinabot man yung mga pagmangkon nga magtapot na puhanay mi. Ang uban magdala pod niya. Ako pong magong dala sa ilahang luto niya. Ako nang ko'y manok, magluto og manok ako sa sabon niya. Itampo-tampo naman tanan tipo niya para unya. So karon ako sang ihawon akong manok kay itong ko'y manok dos tangkal. Ato sang kuhaon. So mapili ra ko nila no kani. Pili ra ko kung lutoon. Ito pa may ang itlog din ha. So kuha ta diri to to. Mao ni no tulo ka buok. Piso-piso pa gino ni. Kaya lang ko patihog luto ni siya. Dubohon ra ni kay tamay lain dito. Sabon. Magsabaw man ang ko no, pero wala na akong nasabaw kay niwang mo kay murag lain kay lutoon ni siya ba kay gikan pa pud no ni nasakit ning manuka. Plano ta na ako mopalit ko kanang 45 days nga manok niya. Problema kay hit mo ko sa budget, hinit ko sa budget ba niya. Wala po diha kanang nang tag-iya sa kanang manok. Muning nakahuna man ko nga damo ko yung mga piso-piso pero dako-dako na pud gamay. Mo na lang pud ni akong ginuna nga akong lutoon. Nya kay murag lainan mo ko nga sabo ni siya kay mga niwang man kay lawas jud kay wala kayo sinantaraw ba niya ting sakit puros manok. Wa kayo ka tambok ang manok. Kani na lang akong adobohon lang nila ko siya. Dili na ako sabon kay lain pod kayo kanang niwang pod niya piso pa ba kay murag ang iyaha bitaw kanang silbi unod kay lagat niya or niya murag maglaway-laway pa ang iyang mga kuan ba kaunuran. Muning mas prefer na ko aning adobohon ni siya, muning ako na lang ning adobohon. Ako lang ang kalingawan na kanang hinlo sa kay mintras sayo-sayo pa makaluto-luto ko sayo kay aron para unya wa na ko hinunaon kay kanirang pud sa kaputahe akong lutoon kay tampo-tampuhanay man pud mi nya ang uban kay nagluto pa sila ilaha. Muning ako mora pud ni akong kuan tirada din niya. Plano man ta ko mag-iskabitsi ko niya murag hasulan man gud po ko kay ako ray mulihok ba. Muning kanina lang pud akong giagwantahan pud og luto. Ako ra kay ako ra pud naghinlo aning tulo ka manok niya. Ako ra pud moluto mo nang murag kapuyan ako magluto pa og laing sud-an. Kaya ang akong igsoon dito pa mas lungsod nang palit pa man pud siya kanang iya pong kuan ba nang grocery pod niya. Mag-apil pa siya pang kuan sa mong iyaan panghanda ba. Muning samtang naghuwat ko nila akong kalingaw pug luto diri sa ako ang putahe.
Nagpadungdungog mo nung iyaan gud kanang wa siya handa mo nang nakonsensya pud bitaw nga kanang siyempre tigulang na niya, wala na igsuon ro niya, wa po siya naminyo, wa siya mga anak mo ning kita nga pagmangkon, common sense na ta nga kanang mukuan pud sa iya ba, mo pahinumdum aw kanang pahinungod sa iyang birthday. Pero bisa pa man kanang gulang-gulang siya ni hikay-hikay gyud pud siya gamay, kanang nipalit po siya karning manok bitaw kay niabot atol po nang higayuna, niabot po namong igagaw ning nakapalit siya sa katong tag-iya sa 45 days ning nag sa gamay nagpalit po siya kanang duha ka buok para iya pong ipuno-puno ba nya. Siyempre madungag-dungagan po ng kanang silbi ang handa. Kay nipalit po siya iyaha kay natingala man siya nga nganong nag-ihaw ko, ingon ko akong birthday, kay noon pareha mig buwan nga birthday pero distansya kayo kay iyaha 3 ako 20 man.
Ora tong karne na.
Muning ako lang pag giingnan nga ako rang iusa nga atong duhang birthday. Ngon katawa siya pag di siya motuo ba, pero sa iya ra gid puno ni. Pero gamay-gamay ra gid puno karniha. Ano to kay niabot mo nang gagaw mo to nipalit siya kay ang iyang gikablakan wa may muluto. Nya way mohinlo. Mo tong ni presenta po ang igagaw nga siya muluto mo kuan muluto or kung mohinlo mahikay kay atol pud nga hit-nihit siya, wa siya ikatampo. Mo tong siya na lang niluto sa katong manok nga gipalit sa mga iyaan nya. Kani ako ra pud moluto. Naram po sila sa gawas gud, nag-iya-iyahay may ganang luto. Yang diri ako lang pud ginahinayag luto dinhi ah. Kay sila dito samtang naghinlo po sila dito sa gawas. Nani ra ka simple gud. Wa na ko gamit nga daghang lamas kay mao ra man gihapon. Ari lang daw og timpla. Kay usa pa sa di mo ko stock tong lamas. Ang sagad ra i-stock ng mga lamas kani ra yung ahos. Kay raon man siya bisan unsa, pwede inununan o bisan unsa kanang kuan. Kay sibuyas na ko sibuyas do gawas. Manana ko niya. Ang akong sagad kuan kana ra yung paminta. Hindi ko mawalan ng paminta kay mas ganahan mo ko flavor sa paminta gud kung sagol nimo mga adobo. Kung paminta dahon o paminta nga kanang powder. Ni ako lang ning kalingaw dinha ah. Kasi sayo pa man puno ning mga orasa, alas 3 pa man puno ni. Dako-dako pa kog panahon nga maka kuan ba, makapahuway pa, or maka-recharge sa kakapoy. Nga nana ra gud kasimple. Tangan ra pud og dahon niya nya ako pong butangan og kanang powder nga paminta. Nya samtang hulat-hulat nila ba.
Mao ni na karne sa kanang tulo ka manok nga piso-piso pa. Pero noon gamay ra pud noon may kay dili ra pud kay daghan man may camera man sad. Goods na kay ni mapunan sila hang pong tad-unon, magda sila nga pang sudan. Goods goods na na. Ako lang po nang timplahan dag tansya-tansya ra nako kay para di pud kay yung parat pa kay lisod dag parato na to nya nay ubang bisita masagol nay mapuyog matamayan na ta. Mao na itong kalikayan og kanang kita bitay magluto. Ato jung likayan nga matamay atong kanang giluto gawas in a positive way nga tamay kanang sa mga nindot kay luto ana, murag mobukad imong atay bitaw, pero nang libakon ka kanang <laughs> pati ato yung kuan parat oh. Samtang sila ako din na ako sa sulod nagluto, ang ako yung silang gibidyohan nila nga naghinlo pa sila dinha sa gawas, mo pa sila nahuman og hinlo ba. Kanay ako awa na taliluto na ni ako lang timplahan kanang sarap kay human na tong mga rekado siya, mga lamas pantimpla na wala pa nya. Ako lang ko kayon na ginagmay kay goods goods naman na hubas-hubas na wa na luto na dinha ah. Nya ato lang po takluban dinha kay nikauga na ato lang po nang kaunon. Nya kay wa na abot man kay gabii naman, abot naman sila. Wa na mo na ilang daa po no. Pero akong igagaw diha nagluto po sa sulod sila ha. Mo nang gitapok-tapok na kanang tanang sudan, ginagmay ra gid puno ni no kay puro pud nagnihit ko ron pa nga panahon na.
Happy birthday to you.
Mana?
God bless you. May God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, ante.
Ang dali-dali ra gid puno human ang kanta no kay lisod na gid ning magkatiguang na ta, wala tay alamag sa mga kantang happy birthday ba. Amo nang giputol ra dayon ang kanta. Kay di man para sa unang panahon bitaw nga kanang tagas kinantahay karon. Human happy birthday kuan pa nga na wa na. Mo ning automatic na wa na lumba nagpangaon ng mga bata. Ya, puro po ning gipanggutom na kay mga kaning orasa mga alas 8 na po sa gabi eh. Mo ning murag kuan kay ba, murag ug sa piranha pa kuan na kayo kanang kumbati na kay kinananay. Ah, samtang kita diha dapat tas pakilid-kilid sa ta dinha. Matikod pa tas panahon pa nga mahawan-hawan pud bitaw kay lisod pud mag sinikhanay ta dinha. Pauna sa nang uban diha ang ubang bata. Tras kita diha maghinay lang pud ta diha sa kilid. Ya, si Antoy, mo ni si Antoy ah, giprunsitan yung tao niya, iya yung dulitan ba. Gamay-gamay ra gid punon mi dinhi nangaon na. Kuan ra mga igagaw ra mga bata. Gamay.
Man sa antoy kay wagi ko ano ni uwo ba tao ha? Iya gigi rumbo na yang naong ni ba, habhab jud, habhab kaayo gyud siya. Rakit ta das kilid pakilid-kilid ra gud ta. Ya di man ta dinali ay ngato lang kaon lang ta ng simple ra ba. Lisod pag mag sinirok ta. Maro gyapon kita ra gyapon mangaon. Mangaon ta ninyo sa mga gutom diha. Yan ra ka simple gud. Kakaon lang ni wa gyud mi kapalit gyud og cake kay nihit jud kay rong panahon na gyud. Kay wa may ka mani-mani. Oh, ingon ani ra gyud mo simple oh. Dandan to na spaghetti, ada po'y sabaw diha. Awa na diha tapoy akong adobong ginama diha sa tunga, ibutang tunga, dapoy sinugba nga kanang bangos, awa na, goods na.